Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayong muli sa gilid ng dagat para mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, magandang gabi po sa lahat mga idol. So ito, nandito tayong muli sa gilid ng dagat para muling sumubok na mangisda. So time check, it's now six seventeen in the evening. So yan, this time, kami lang ni Ocyenoh yung magkasama. Ayan, nasa unahan ko siya. At pa-low tide pa lang tong tubig. Ayan, may tubig pa doon sa may bandang gilid. At ito pa yung tubig dito. So habang dumidilim yan ay matutuyo yung tubig yan sa portion na to. Ayan, may mga tao na doon. So parang nauna na tayo sa spot. Ayan. Ayan. Kalma lang si Haring Dagat. So may mga gulong, palatandaan na nagsisimula ng mag low tide or kumati. So yan, isang panyo muna lang daw yung ating i-area. Dahil meron na karya dito sa spot. Sasama pa ba ako, Han? Di na? Okay, yun. Mag-area na siya. So testing siya ng isang panyo. Kasi yung maraming tao na yan. Ayan. Ayan yung ating spot na pinag-aaryaan nitong lambat natin sa tuwing maglalambat tayo dito sa gilid. Yan, medyo cloudy pa rin yung ating kalangitan. Ayan. So, hindi pa rin po tayo lumalaot gawa ng nawala yung pahuli dito sa lugar namin. Nagsabay pa yung pahuli, yung nawala yung pahuli ng taksay at yung ating hinuhuling mga seafoods gaya ng hipon. So, kaya ito, dito muna tayo magtsatsaga na mangisda para makalibre tayo ng ating pangulam.
A few moments later.
So ayan mga idol, nabisi na tayo sa... Ay, ito pa yung... Ano, ano, ba't lumaglag na naman yung hipon ko, Han?
Hindi, ako nakakuha.
Ah, kala ko ano. Nabisi na naman tayo sa panguhuli ng hipon. At ito, si Ocyenoh ko. Ayan.
Ako tayo ng alimango.
<laughs> Nakakuha siya ng alimango. Ay, Diyos ko, Diyos ko.
Hmm, ayan oh. Oh, laki.
Ayan, ang laki. Ayan.
Sulit.
So, meron tayong siguradong pang-ulam. Special pa.
Laki.
Ayan. Ayun, nakakatakot yung galamay.
Laki.
Diyan ka, sa loob. Ayan.
<laughs> So yung lambat natin doon ay kasalukuyan pang nakaarya.
Lagay mo na lang yan.
Punta natin si Ocyenoh. Ayan, oras na para pandawin natin o tingnan natin tong lambat natin kung good performance ba sila. Kung bibigyan tayo ng pang-ulam. Grabe, sobra talagang exciting saka nakakalibang mga idol yung ginagawa namin na to. Ayan, nalilibang talaga ako sa pangingilaw ng hipon. Hinihingal pa ako dahil patakbo ko itong pumunta dito kay Ocyenoh. Ayan, kailangan, kailangan na namin pandawin. Uy, ayun oh, meron agad. Ang galing. Ay, hingal pa.
Dito ka ba mag-start para di nila makikita? Yan. Habulin ko ngayon.
Ayun pa oh. Ang galing. Mukhang lucky night natin ngayon ah. Meron na tayong masarap na alimango na dakma ni Ocyenoh. At ito naman.
Kasi
Ayan. So ako naman, ayan na yung update ng aking mga hipon. Ayan. Meron pa ulit.
laki. Iti kalmada ngayon.
Oo nga. Kaya lang yung ulan, pabugso-bugso.
Alam, madilim pa yung langit eh.
Kaya itong phone, lagi kong binubuksan yung payong ko eh. Mabasa. Laki. Sulit na sulit na panghiyaw oh.
Sulit. Oh, sarap iyaw nito.
Lalo, lalo yan sariwa, bagong huli. Nam nam.
Pandawin natin. Ayun.
Ayun.
Kakalaman na pa unti-unti. Baka gabi tumitingin.
Hindi makakagabi nga, gabi na nagsipagtingan.
Hmm. Kanina wala eh. So, sigurado na makakaulam tayo nito. Hmm.
Ayun, oh. Meron pa ulit.
Yun.
Ayun.
Taba.
Galing.
Uy, sigurado na makakaulam. Lalaki, hindi na magkasya eh.
Hirap tanggalin pag ganyan. Ang tataba ko mga idol, lalaki. Ayo, putok talaga yung <laughs> ano.
Ay, sabog. Sabog.
Yung itlog niya. Ay! Yan pala yung masarap. Hindi pa siya dun sa samantalang malaki na yung size ng pang-aligasin natin na yan.
Hmm. Hindi kasya. Laki ng isda ngayon.
Hindi yan yung normal na pang-aligasin talaga yung size.
Uy, sarap na ito.
Ayan ang malakas ano.
Sarap, malakas manira ng lambat eh.
Kumakain ng lambat <laughs> yan.
Yes, Maria. Ano?
Ayan, oh.
May pumapasag dun.
Meron pa ba?
May pumapasag.
Saan?
Ayun.
Ayun.
Ay!
Ayun, ayun, ayun.
Ito lang, mamaya ka na ito.
Ayun.
Yung malaki.
Ay!
Uy!
Ay!
Uy!
Oh my goodness!
Uy! Pumapasag!
Oh my goodness!
Pumapasag! Pumapasag!
Wow!
Uy! Ang laki!
Wow! Sabi ko na nga ba, lucky night natin eh. Talaga naman.
Pagkaswerte, talaga naman. Yung
Mga special yung ating mga nahuli ngayon. Gabi, mga uh, idol.
busy kasi si Michelle Alan, di nakasama. Sayang.
Oo nga, sayang. La- lalo sana masaya kung kasama sila.
Makita niya sana itong bangus. Mm-hmm.
Ayan. <laughs> Ang galing.
Laki.
Ang laki. Ang laki. Paano nga daw palang? Yan. Oh.
Sulit.
Kitang-kita yung laki. Grabe, ang laki.
Sa piraso pa lang, sulit na. Talagang lagi dito, di nawawala ng bangus.
Oo.
Mm.
Mm. So yan, gigilid muna tayo mga idol. At yung lambat natin na yan ay inarya niya din kasunod nung pagkakarya ng isang lambat natin kanina kasi sayang yung oras. At punta na ako sa gilid para mangilaw ng hipon. Ayan mga idol. Punta natin si Ocyenoh. Ano yan, Han? Wow, malapad daw mga idol. Tingnan natin kung ano.
Doon yung ilaw, doon. Parang tag, ayan.
Ano yan?
Ano isda to?
Ay, ang laki.
Walang, uy.
Mm-hmm, baka makawala.
Walang kung ano isda to.
Anong isda yan?
Uy.
Ayun. Ayun. Mga idol. Anong isda yan?
Laki.
Ano baka makawala, Han, ha?
Hindi na makakawala yan.
Ang laki.
Walang kung saan ito lumusot.
Ayan.
Saan siya lumusot? Ang laki.
Ayan.
Saan lumusot? Saan lumusot eh?
Ang laki.
Dito. Dito, dito.
Ayan, dyan. So, ayan mga idol, oh.
Yung cellphone ang baka mabasa.
Ang laki. Alam niyo po ba yung pangalan ng isda na yan? Hinihingal ako. Ayan. Senior niya na. Sure ball.
Sure na. Para...
Sinut niya na yung kanyang kamay doon sa ano.
Ay, kampeng, di ka sumama, oh.
<laughs> Ayan oh.
Laki na naman. Lapad, oh. Oh, di na mo gaano kalapad yan.
Ang lapad. Wow.
Oh, ano isda to? Laki. Ano isda to, guys?
Ayan.
Lagay ko muna doon.
<laughs> Ah, sige.
So, tandalin na natin. Iangat mo lang yung cellphone.
Ayun. Ayan, ilalagay na sa ating lalagyanan. Buti na lang yung lalagyanan natin mala- malaki.
Hmm.
Kasya. <laughs> Anong isda kaya yan?
Ayan. Set ko na.
First time ko nakakita niyan. Ikaw, Han?
Hmm.
First time din.
Oh. Unang pumunta rito, doon
Dito naman tayo sa nasa gilid nating lambat. Ang lalaki ng mga aligasin.
Kasi no.
Ang sarap niyan.
Sarap to ihaw.
Ang sarap ng mga ulam natin mga idol. Ang ganda ng biyaya sa atin ngayon gabi.
Ang babaw na oh. Wala pang gatuhod.
Sayang, Kuya Umpeng, sayang hindi ka nakasama.
Sayang, hindi ka nakasama. Ang gaganda ng huli namin.
<laughs>
So ayan, dito natin lagay. May hipon na tayo. May isda pa. Dito, dito tayo. Ay, maganda yung kalma ngayon.
Ay, ang sarap ding mangilaw ng hipon eh. Ayun pa oh.
Malaki na nakuha ko eh. Banda doon sa may malalim.
Ay, sa may malalim. O, hindi na tayo sumunod sa kanya dun dahil malalim na masyado.
So ayan oh.
Ayun.
Ayan, nakakuha na naman tayo. Ang buhay pa sila.
Sayang yung mga fishing buddies natin, hindi kasama.
Hmm.
<laughs>
Ba, ba, lumaki na yung warat.
Ay, baka mga ano yung ano ko dyan ah. Yung hipon ko.
Kaya na natin yung pagdawin. Babad mo.
It's shout out time. Shout out to Idol Mario Tan Felix of Saudi Arabia. Yan, thank you, thank you so much sa iyo, Idol, sa iyong uh, patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa aming mga videos. Ayan, ingat ka po palagi dyan and God bless. And also, mega mega love shout out kay Idol Little Liam. Ayan, uh, Idol Little Liam, sobra akong na-inspired at na-overwhelmed sa iyong panonood sa aming mga fishing videos. Yan. Uh, very thankful dahil isa, isa kami sa napili mong mga fishing content na pinanonood. Yan. Thank you, thank you so much sa iyo, Idol Liam. Ayan. Hello sa iyo. At syempre, uh, mega love shoutout sa iyong Mami Maricel. Ayan, dahil sa iyong mami, nalaman ko yung ganitong feedback. Yan, thank you, thank you so much, Idol Ma'am, sa mga suporta at pag-appreciate sa aking mga content sa kabilang bahay. Ayan. Ingat palagi and God bless sa inyo. Ayan, sobra akong na-inspire, Idol Liam, and salute sa iyong pagiging smart and bright little cutie boy. Ayan. And sa proper upbringing ng iyong mga parents. God bless! At siyempre, sa lahat ng aking Mga beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa aming mga videos. And syempre nga po pala, alam kong nandiyan ka, Idol Dexter. Ayan, si Idol Dexter po ay isa sa masugid nating taga, taga-subaybay at taga, at talagang na-appreciate niyo yung ating mga content. Isa po siya sa mga bata na nanonood nitong ating mga videos. Akala ko si Idol Dexter lang yung pinakabata. So, meron pa palang mas bata. Ayan, si Idol Liam. So, sobra nyo kaming na-inspired dahil nagustuhan nyo ang aming mga fishing content. So, God bless po sa lahat! So, yan mga idol. Diretso pandaw na tayo ngayon at diretso uwi na.
Diretso uwi na. Bali sulit na tayo sa ating pangulam. Tignan nyo nga oh.
Ayan o.
Oo.
Oh.
Sulit na sulit. Ulit tayo.
Ayan, ito na yung ating lambat.
Grabe kung meron pa.
Meron pa ba? Ayun!
Oh.
Wow!
May tilapia pa nga oh.
<laughs> May tilapia pa.
Oh, may tilapia pa oh. Yan, tilapia.
Ayan o.
Yan ang tilapia, pakawalan natin.
Para lumaki pa siya.
Para lumaki pa. Talagang kumad pumapasok pa din yung isda. Yan, makakapag-share na naman tayo nito. Yan.
Ayun.
Taba oh. Sarap nito inihaw. Kalamansi, toyo kalamansi eh.
Oo.
May kalamansi tayo dun, no?
Meron. Ang lalaki.
Sarap ihaw nito. Ihaw natin lahat, pati yung bango, saka yung malaking isa.
<laughs>
Sulit tayo dalawa eh. Bali, naglamba tayo dahil may bagyo pa tayong si Agat Agahon.
Aghon.
Aghon ba? Laki. Oy! Sulit na sulit talaga ang ating area.
Ayun.
Yun.
Galing sa laot.
Hmm. Bah, bumibigat na to ah.
<laughs>
Bumibigat na siya. So, ayan.
Pataw.
Dalawa.
Dalawa.
Buhay na buhay pa, galing laot.
Ngayon pala sila nagpapasukan, no?
Tayo na, oh, oh, lalaki. Ay, dugan. Hmm, saltik niya. Hmm. Malupong na yung ating yan, namamataw pagod. Ano? Ano, may bangus pa para dalawa.
Pag malaki, mahirap tanggalin eh. No?
Hmm. Hirap alis din pag malaki. Yun, sa ilalim naman siya ngayon. Ay. Gugutom na ako sa inihaw nito. Yan. Buhay pa. Buhay pa, oh.
Ayun.
Yun, patata, oh. Bigat na ng ating lalagyanan.
Mm.
Ano naman sulit yung area natin, eh. Naligo. Ano, ano, mukhang bibigat.
Mahangin na eh. Sisimula nang humangin.
Ah.
Ayan.
Yun. Ay! Ay!
Mm.
Galing. Talagang buhay na buhay pa siya. Ay, malagutok. <laughs>
<laughs> Ayun na. Naku, naku. Ah, naabutan tayo, Han. Narinig niyo ba mga idol? Kumulog na.
Ayan.
Hangin na.
Kaya na natin to. Hirap abutan, matalim ng kidlat.
Likaw na, Han.
Hmm.
Ayan, likaw na mga idol.
Abutan tayo ng thunderstorm.
Ayan. So kung may, if ever na may tinga pa yan, sa bahay na lang yan, ano, tatanggalan. Mahirap abutan dito, wala tayong sisilungan. Safety first tayo.
Muna na ako sa Idonhan. Ayun, may mga tingo oh. So mauna na ako doon sa gilid. Prepare ko tong ating camera, baka mabasa. Medyo malayo-layo yung ano, Han ah.
Dali mo na yung walis na.
Oo. Medyo malayo-layo yung pwesto natin doon sa ano. Ayan, bit-bit ko na tong ating mga huli oh. So yan mga idol, nagta-thunderstorm na. At medyo malayo-layo pa yung pwesto natin, yung mga gamit. Si Ocyenoh ko siguradong papaspasan niya na yung pag, pag ano nung lambat natin, paglilikaw. Mahirap, meron tayong dalang camera. Masyadong open to. Ayan, nandito na tayo sa pwesto natin. Ang bigat din. Hindi ko nangawit yung kamay ko. Ayan. Ay, mga buhay pa. Ayan ay hangin. Right mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay. Time check, it's now eight forty-five in the evening. At sobrang talim nung kidlat. Kaya talagang madalian yung pag-uwi natin. Ayan, tatanggalin pa ni Ocyenoh yung ilang mga ilang piraso pa yan, Han.
Tinanggal ko na yung lima kanina.
At tinanggal mo na yung lima. Ayan, tatanggalin na lang yung ano. So, eto na. Hindi ko na tatapusin dahil kumikidlat na. Ayan po, lahat yung ating nakuha. At ito naman po yung ating mga hipon.
Yan, sulit sa dami.
Ayan. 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 Good job tayo ngayong araw na to. Gabi pala. Ayan, ang dami.
Tutukan mo.
Ang dami nating nailawan ngayon compare kagabi. At ito naman yung ating mga isda. Ayan. Yun. Ayan ang alimango. <laughs>
Kailangan sulit. Ay, boy.
Ayun. So ayan mga idol, kadarating lang natin dito sa bahay. Talagang paspasan yung naging pagkilos natin para makauwi tayo kaagad. At talagang masasabi kong napakaswerte nitong ating gabi na paglalambat dito sa gilid. So walang konsumo, binigyan tayo ng magandang biyaya ni Haring Dagat. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!